Hey Kalma, it's me, Jepay. For today's ganap nga ay may pa-surprise sa akin si Bangnas Jolo. Binigyan niya lang naman ako ng bouquet of flowers. Ay. <laughs> Binigay niya nga sa akin yan nung sunduin niya ako sa Glamorish kung saan ako nagpa-gel polish. Kaso hindi niya na-videohan yung reaction ko kung paano ako kinilig ay. Kaya naman ayan, nagpa-video ako sa kanya, kunwari hindi ko ulit alam ay. Ganun pa man, hindi pa rin maitatanggi yung kilig ay. Ito nga pala yung gabi bago yung araw ng Valentine's Day. Hindi naman kailangan kung mahal o bongga man ang ibibigay mo. Basta nag-effort ka, na-appreciate mo siya, naalala mo siya, lalo na sa mga special na araw. Iparamdam mo sa kanya na siya palagi ang pinili at pipiliin mo. Anyway, tinanong nga ako ni Jolo dyan kung saan ko gustong kumain. Kaya naman ayan, kumain kami dito sa McDo. Pasensya na mga kakalma sa aking boses, dala ng ubo at sipon, talagang gusto ko lang i-vlog to. Pagkatapos namin kumain sa McDo ay dinala ako ni Bangnas dito sa may Starbucks. Sabi ko nga sa kanya, dapat bukas na lang, baka wala na siyang pan-date sa akin sa Valentine's Day. Ay. <laughs> Ang sagot naman niya ay i-date niya pa daw ako sa Valentine's Day. Ay, wa, talagang mabudget ya i Bangnas Jolo ne, balamu talagang pegadyan ne ay. <laughs> Natawa nga ako dito sa nilagay nilang pangalan sa in-order namin. Diyos ko, kapilan ya pa meging Jemay ing lagyu ku ay. <laughs> Tuwing nag-i-Starbucks talaga kami, Diyos ko, nung ali Jepoy, Jemay, Diyos ko, kasakit na ata lagyu ing Jepay. <laughs> Ay, charot. Masama nga yung pakiramdam ko dyan, pero syempre, dahil libre ni Bangnas ay go! <laughs> Binivideohan nga ako ni Bangnas dyan at mengasanipan ku kaya, paano ba naman lalawen no reng pera na nung magkanu na la mu, Diyos ko. <laughs> Pagkatapos nga namin dyan ay nagkayayaan na nga kaming umuwi. Fast forward, kinabukasan nga, hapon na dyan at nakabihis na kami at pumunta na kami dito sa SM Clark para i-celebrate yung Valentine's Day.
Ayun, mga kakalma, nandito kami sa SM Clark.
Dito nga pala kami.
Dito kami, dito ako i-date ni Bangnas. Yan, sa paborito naming Prime Steak.
Dito nga sana kami kakain sa Prime Steakhouse, kaso ang daming tao kaya magpapalista na sana si Bangnas, kaso cut off na daw sila. Tapos pumunta din kami dito sa Smoky Bar and Resto dahil gusto din namin matikman dito, kaso cut off din sila. Pumunta din kami dito sa Abe Buffet. Diyos ko, ang daming tao, cut off din sila. Tapos nag-Chef Baboy din kami, puno din, cut off din. Ay, Diyos ko, kasakit makipag-date. Ay, charot. <laughs> Diyos ko, muntik na nga namin tanggapin ni Bangnas na ali da kami buring mag-date. Buti na lang sinubukan namin dito sa Nihon Aji Buffet. Ilang beses na nga rin kaming kumain dito at talaga namang masarap dito. Kaya naman ayan, para keni kami talaga ay. <laughs> Diyos ko, mipasno ne i Bangnas. Asneng kasaya, paano ba naman? Kanina pa siya nagrereklamo na gutom na. Kaya naman agad-agad pumunta siya sa mga pagkain ay. Tapos, ayan, kumuha na kami dyan ng kakainin namin at kumain na kami. Bukod sa nairaos din ang Valentine's date namin, mipasno ya i Bangnas dahil may natira pa daw sa budget niya. Charot. <laughs> Ayun lang, kalmahan lang ang buhay sa mundong maingay.